Hi guys! Welcome to another video. Uh, ngayon, papakita ko sa inyo kung paano ko uh, ililigpit yung mga pinabibili ko. Uh, wala naman akong mga kabinet, kaya ang ginagawa ko, ito. Ito, marami akong ganito. Mga ganito. So, ngayon, ang gagawin ko, ito ko ilagay yung mga ano, tulad nito. Ayan. Ayan. Napkin, panty liner, shampoo, ito. May mga sabon pa ako dito. Bumili kasi ako kahapon. Kasi wala nang pasok. Kaya bumili na ako para pangkonsumo. So, mga sabon. Hindi ito pangbinta ha. Wala akong sari-sari store. Ano lang. Makonsumo lang namin. Uh, ang gawin natin, himuon na to. Ano na to? Putol-putulin natin. Tapos, ilagay na natin dito. Ganyan lang. Ganyan lang gawin. Dito ilagay ang mga pangtimpla. Ayan. Ayan. Ayan na. Tapos, oh, parang organizer na rin siya. Ganyan. Tapos, sunod, yung shampoo. Ayan. Pinutol ko na yung mga shampoo. Tapos, ilagay natin dito. Ito, shampoo ng mga babae, mga anak kong babae. Ito naman, para sa anak kong lalaki. Ito kasi ang shampoo niya. Putulin natin. Ganyan. Ganyan lang.
Ayan. Lagay natin dito. Ito para sa mga, ito para sa mga shampoo. Takipan. Ayan, nasa siya. Mga shampoo to. Tapos, dito naman, lagay natin ang downy. Downy. Downy at saka sabon. Dito natin ilagay. Sabon. Soap. Ayan. Ayan dito. Ayan. Sa mga sabon at saka downy. Ito naman, dito natin ilagay yung mga biskwit. Mga biscuits. Mga biscuits. Dito natin ilagay yung mga biscuits. Ayan. Sa mga biscuits to. Bumibili kasi ako ng biscuits kasi may ulcer ako, may hyperacidity. So, ito kinakain ko pag hapdi ang tiyan. Ito na siya nakalagay. So, ano na. Tapos, ay, may shampoo pa pala ako. May ibang shampoo pa pala ako. Idagdag natin sa mga shampoo. Ayan, tatlong klaseng shampoo pala ang nabili ko. Ayan. Lagay natin dito. Marami na. So, ayan. Ayan, to shampoo to. Tapos, meron tayong juice. Mga juice. Lagay natin. Ganun pa rin, puputol-putulin natin. Putol-putol na. Dito naman natin siya ilagay. Pag dito mo ilagay, safety kasi sila. Di sila kutkutin ng mga daga or mga langgam.
Tapos, susunod, ito, napkin. Dito natin ilagay. Ayan, dito natin ilagay. Ayan. Pag gusto na nilang gumamit, di, ayan, nakalagay na dyan. Ayan. Ayan. Oh. Kung gusto na lang kumuha, di isa lang. Ayan, isa. Pa natin. So, ito naman, bar na sabon. So, dito na natin ilagay din. Dito. Puputulin natin. Ayan. Ito ko na rin ilagay yung sabon na mabango. Saan pa yung isa? Ano pa yung, ano pa yung sabon?
Oh, smart.
Ha? Di, saan pa yung sabon? May sabon pa ako dyan. Ayan, tapos na tayo. Ayan. Ito ang sabon, juice, uh, ginisa mix, ito, shampoo, uh, napkin, biscuits, sabon. Ito naman, Quaker Oats. Ayan. Ayan. So, ilagay na natin to sa lamisa.
Sa lamesa.
Video mo ba sa bukas?
So, dito na. Ayan, lagay natin. Ayan. Oh, ayan. Maganda na siya tingnan. Nakaligpit na. Pag wala kang mga kabinet, ganyanin mo lang kung mayroon kang mga ano, mayroon kang mga ganito, o dito mo ilagay yung mga ano mo, mga gamit mo. So, yan lang ang video natin ngayon. Thank you for watching.